Unti-unti na ngang tumataas ang presyo ng mga gulay dito sa pinakamalaking bagsakan ng aning bukid sa Sangitan Public Market sa Cabanatuan City. Kung nung isang linggo ay nasa 5 lang ang presyo ng talong kada kilo, ngayon ay tumaas na sa 40 pesos. Ang sitaw mula sa dating 50 pesos, ngayon ay 140 ang isang tali. Ang siling Taiwan mula sa dating 130 ngayon ay 180 pesos na ang isang kilo. Ang upo from 50 ngayon ay 120 na isang bundle. Ang ampalaya mula dating 250 isang bundle ngayon pumapalo na sa 800 pesos. Samantalang sibuyas Tagalog ay mababa din sa 58 pesos per kilo. Samantalang ang imported na puting sibuyas ay medyo mahal. Ang isang buriki na 7 kilo ang laman ay nasa 800 pesos ang halaga. Sa nakikita daw nila ngayon ayon sa mga vendor ay posibleng magsunuran ding tumaas pa ang halaga ng ilang gulay dahil na rin sa mga pag-ulan na nararanasan. Tinatamasa na ngayon ng mga residente ng Barangay San Felipe Bata, Aliaga, Nueva Ecija ang katatapos na Road Concreting Initiative ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO. Sinabi ni District Engineer Osha Santos na ang 0.556 kilometrong bahagi ng lokal na kalsada ay pinahusay sa halagang 4.9 million pesos na pinondohan sa ilalim ng pambansang budget ngayong taon. Idinagdag niya na ang pagpapabuti ng mga lokal na kalsada ay malaking tulong sa sektor ng ekonomiya at agrikultura na magbibigay daan sa mga magsasaka na maihatid ang kanilang mga kalakal ng mas mahusay at maakses ang mas malawak na mga merkado. Sa huli ay magpapalakas ng kanilang kabuhayan. Ang rural barangay ay tinatayang nasa 10 kilometro lamang mula sa town proper, ngunit idinadaing ng residente na mahirap ang paglalakbay lalo na sa pagtag-ulan dahil sa hindi magandang kondisyon ng kalsada. Ang proyektong ito sa kalsada ay malaking tulong para sa pagtaas ng kalidad ng buhay ng mga residente na layunin ng DPWH sa paghahatid ng mahalagang infrastruktura na nag-aambag sa pangkalahatang kapakanan ng lokal na komunidad.
Tumanggap ng Certificate of Condonation and Release of Mortgage o COCROM mula sa Department of Agrarian Reform o DAR noong Biyernes, September 13 ang kabuuang 6,000 Agrarian Reform Beneficiaries o ARB sa Nueva Ecija. Inihayag ni DAR Regional Director James Arsenio Ponce na ito ang kauna-unahang pamamahagi ng mga COCROM na ginanap sa Central Luzon. Ibinunyag din niya na ang mga ARB sa lalawigan ay bibigyan ng 9,832 COCROM na sumasaklaw sa 10,450 ektarya ng lupang pang-agrikultura. Ang mga sertipikong ito ay magpapalaya sa mga benepisyaryo mula sa pagbabayad ng mga pautang na nagkakahalaga ng 277 million pesos gaya ng itinakda sa ilalim ng Republic Act No. 11953 na kilala rin bilang New Agrarian Emancipation Act o NAEA. Ang Certificates of Condonation ay ang buong pagsasakatuparan ng NAEA na umaakma sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa pamamagitan ng pagbabalewala sa mga pautang na natamo ng mga ARB mula sa mga lupaing iginawad sa kanila ng gobyerno sa ilalim ng Agrarian Reform Program, kabilang ang interes at surcharge. Ang batas ay inaasahang mapakikinabangan ng mahigit 600,000 Pilipinong magsasaka sa buong bansa na sumasaklaw sa mahigit 1.7 milyon na ektarya ng lupa. Higit pa rito, binigyang diin ni Ponce na bukod sa COCROM, mamamahagi din ang DAR ng 41 million pesos halaga ng agri-credit checks sa 480 ARB na kumakatawan sa 12 ARB organizations. Ang tulong pinansyal na ito ay bahagi ng programang Accessible Loan for Empowered Resilience and Transform Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o Alert Arbos Program sa pakikipagtulungan ng Land Bank of the Philippines, Department of Environment and Natural Resources at Department of Agriculture. Sa pangkalahatan, binibigyang diin ng mga hakbangin na ito ang pangako ng pamahalaan na bigyang kapangyarihan ang mga ARB, pagpapaunlad ng agrikultura at pagpapagaan ng mga pinansyal na pasanin para sa mga magsasaka sa buong bansa.